Mabilis ka bang mainis kahit sa simpleng bagay lang? Yung tipong madali kang mairita. Maaaring sa traffic, sa trabaho, sa tao, o minsan pati na sa sarili mo. Kahit konting sablay lang, sumasabog agad ang inis at galit mo. Pero alam mo ba, pwede mong kontrolin yan, hindi mo kailangan palaging maging galit o iritable. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong simpleng paraan paano ka magiging kalmado kahit na nakaka-stress ang iyong paligid o nakakainis ang iyong mga kasama. Number one, matutong umiwas kung kinakailangan. Hindi ka duwag kapag umiwas ka sa gulo. Ibig sabihin nito, marunong ka lang magtimpi. Kung alam mong may makakasagutan ka, mas matalinong hakbang ang hindi na kayo magharap. Walang masama sa paglalakad palayo kung kapalit naman ito ay kapayapaan ng iyong isip. Mas mahalaga ang mental health mo kaysa sa iyong pride. Umiwas ka sa mga taong toxic at sa mga usapang walang patutunguhan. Dahil ang tunay na matapang, marunong umiwas lalo na kung wala namang mapapala sa gulo. Number two, iwasang mag-react kaagad. Kapag may nakakairita o may nagsabi ng hindi mo gusto, automatic ka bang sumasagot agad? Sa totoo lang, mas lalong lalala ang sitwasyon kapag galit ang pinairal mo. Subukan mong huminga ng malalim. Inhale, exhale. Magbilang ka ng lima bago magsalita. Hindi ito kahinaan, ito ay paraan ng pagkontrol sa sarili. Mahirap na kasing bawiin kung anuman ang nasabi mo dahil sa init ng ulo. Kapag kalmado ang sagot mo, mas kalmado rin ang kalalabasan ng usapan. Number three, i-practice ang pasensya araw-araw. Ang pagiging kalmado ay hindi magic na basta na lang dumarating. Pinapractice ito araw-araw. Kung dati, two seconds ka lang bago sumabog, subukan mong gawing five seconds sa pagpigil ng galit mo. Ang pasensya ay isa sa pinaka-underrated na superpower ngayon. Kapag pinili mong umunawa kaysa magalit, mas magiging magaan at mapayapa ang buhay mo. Hindi ito madaling gawin, pero subukan mong maging mahinahon sa bawat sitwasyong nakakairita. Ang pasensya ay parang muscle. Kapag palagi mong ginagamit, mas madali mo itong mahuhugot kapag iyong kailangan. Number four, galit ka ba talaga sa sitwasyon o may iba pang dahilan? Minsan, hindi naman talaga yung tao o sitwasyon ang dahilan ng inis natin. Baka pagod ka lang, may ibang iniisip o matagal nang naipon ang iyong sama ng loob sa isang tao o pangyayari. Lahat ng emosyon natin may pinanggagalingan at mas madali natin tong makokontrol kapag alam natin ang pinagmulan. Number five, magpahinga kapag pagod.
Kapag pagod ka, mas madali kang mainis at mairita. Totoo yan. Maski simpleng bagay lang, parang bigla ka na lang sasabog sa galit. Kaya huwag mong i-underestimate ang pahinga, gaya ng pagtulog, relaxation, at kahit isang tahimik na sandali para sa iyong sarili. Minsan, ilang sandali lang ng katahimikan ay sapat na para bumalik ang iyong sigla. Kaya bigyan mo ng oras ang pagpapahinga. Hindi lang puro trabaho o kung ano paman na pinagtutuunan mo ng pansin. Number six, maghanap ng mapapagsabihan ng nararamdaman mo. Hindi pwedeng laging tinatago mo ang iyong galit. Kasi kapag naipon yan, sasabog yan. Humanap ka ng healthy na outlet. Pwede mo itong isulat, iiyak o sabihin sa isang trusted friend. Yung tipong hindi ka huhusgahan at hindi ikukwento sa iba ang napag-usapan ninyo. Pwede ka ring mag-exercise, mag-meditate, manood ng paborito mong teleserye o k-drama para kumalma ka. At kung gusto mong sumigaw, sige lang, basta sa unan at hindi sa tao. Ang mahalaga, na ilabas mo yung bigat ng nararamdaman mo. Number seven, alamin ang mga trigger mo. Kapag alam mo ang mga trigger mo, mas mapapaghandaan mo ang iyong reaksyon. Lahat tayo may mga bagay o taong mabilis makapikon sa atin. Yung tipong makita mo pa lang, umiinit na agad ang dugo mo. Minsan, hindi lang tao, kung hindi, sitwasyon na din. Maaaring may stress ka ba sa dami ng iyong bayarin? Napagalitan ka ba sa trabaho o may tampuhan ba kayo sa bahay? Mahalagang matukoy mo kung ano talaga ang nagpapainit ng ulo mo at kung bakit, para makontrol mo ang iyong inis o ang iyong galit. Awareness is power. Paalala, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo ang sarili mong reaksyon. Kahit pa konti-konti, basta pinili mong maging kalmado, malaking bagay na iyon. May tanong ako, na-experience mo na ba yung sobrang nainis ka tapos hindi mo napigilan ang galit mo? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin yan. Tandaan mo, kapag positibo ang pananaw mo, magiging positibo rin ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!